Ginugol ng babaeng nagngangalang Diana ang anim na buwan na pagtatrabaho bilang waitress sa isang restaurant na matatagpuan sa isang mataong kalsada ng kanilang lugar. Sa kabila ng napakaraming mga hirap at mga oras na ginugugol niya sa pagtatrabaho sa restaurant na ito ay tinitiis niya, lalo na't nakakakuha naman siya ng kakaunting kita mula sa mga tip ng mga customer na natatanggap niya. Si Diana ay hindi nagmula sa mayamang pamilya at ang trabaho nga na ito bilang waitress ay ang naging pinakaimportanteng pagkukunan niya ng pera, lalo na't napakarami nilang problema pagdating sa pinansyal na aspeto. Hindi nga nakilala ni Diana ang kanyang tatay, habang ang kanyang nanay naman na si Rebecca ay ang mag-isang nagpalaki sa kanya. Si Rebecca ay nagtatrabaho bilang isang katulong sa isang motel sa kanilang lugar, na kung saan ang kinikita niya dito ay halos sapat nga lamang para sa mga pangangailangan nilang dalawa. Naaalala pa ni Diana noong mga pagkakataon na ni hindi nga makabili ang nanay niya ng sarili nitong mga damit at umaasa na lamang ito sa mga ukay-ukay sa kanilang lugar. Masakit para kay Rebecca na hindi niya man lang magawang bilhan ng panibagong mga damit maski ang kanyang anak. Sa napakagipit kasi nilang sitwasyon ay talaga namang imposible niya itong magawa. Kaya naman para matulungan niya ang naghihirap niyang nanay, kalimitan na hindi pumapasok si Diana sa kanilang paaralan para tulungang magtrabaho ang nanay niya sa may motel. Bilang bata ay iniisip niya na kapag ginawa niya ito ay baka mas malaki ang magiging sahod ng nanay niya. Ngunit ang hindi niya alam ay hindi naman makakaapekto ito sa sasahurin ng nanay niya dahil kahit anong tulong pa ang gawin niya ay pareha lamang ang perang matatanggap ng nanay niya. Kaya naman nanatiling mababa ang perang kinikita ng kanilang pamilya. At noong makagraduate na nga si Diana mula sa paaralan, nakilala siya ng mga mag-aaral doon bilang isang pulubi sa kanilang paaralan. Tinatawag pa nga siya minsan ng mga ito na anak ng katulong, hanggang sa umabot na nga sa punto na hindi na rin gusto ni Diana na sumali pa siya sa kanilang prom. Kahit na anong pagpipilit sa kanya ni Rebecca ay hindi siya pumunta. Para kasi sa kanya ay hindi niya na kayang tiisin pa ang pang-aalipustang nakukuha at natatanggap niya mula sa kanyang mga kamag-aral na wala namang ka-idea kung gaano kahirap ang mabuhay na walang sapat na pera. Kaya naman noong mga pagkakataon na iyon ay pinili na na lamang na manatili sa kanilang bahay kesa naman maging sentro ulit siya ng pang-aasar sa kanilang paaralan.
Gayunpaman, sa kabila ng mga paghihirap na nararanasan niya maging sa paaralan, ay nanatiling matatag si Diana, na kung saan ay tinatago niya nga sa kanyang nanay ang mga problemang kinakaharap niya. Pumasok na nga rin sa isipan ni Diana na dahil sa sobrang hirap nila ay wala na siyang balak magkolehiyo pa. At sa halip ay napagdesisyonan na lamang ni Diana na maghanap ng trabaho. Hanggang kalaunan nga ay nakahanap siya ng maayos na trabaho na pwede niyang pasukan. Ngunit talaga namang napakahirap. Lalong-lalo na at wala naman siyang kahit na anong karanasan o kahit na anong espesipikong skills na pwede niyang ipagmalaki. Sa kabutihang palad nga, sinwerte pa rin naman si Diana. At ang swerte na ito ay nagmula sa isang napakabuting may-ari ng restaurant. Ang pangalan ng may-ari ng restaurant na ito ay si Alfred, na nakita kay Diana na meron itong mga kalidad na pwede niyang magamit para sa kanyang establishmento. Kaya naman walang ano-ano ay agad niyang hinire ang babae ng on the spot at hindi naman siya nadismaya sa kanyang naging desisyon. Mabilis kasing nakapag-adapt si Diana sa restaurant na pinagtatrabahuan niya. Pinakita niya talaga na karapat-dapat siyang maging empleyado doon, na kung saan araw-araw ay determinado siyang paglingkuran ng mga customer at mapalugo pa ang kanilang restaurant. Hanggang sa umabot na nga sa punto na ang kasipagang ito ni Diana ay nagbunga ng malaki. Nagkaroon kasi siya ng mga sarili niyang kliyente na kung saan gusto ng mga customer na ito na si Diana mismo ang magserbisyo sa kanila. Tila ba kasi ay magaling magbasa si Diana ng gusto ng mga tao. Kaya naman naibibigay niya ang mga pangangailangan ng customer kahit hindi na nito sabihin. Bukod pa doon ay kalidad talaga ang serbisyong ipinapakita niya. Kaya naman naging paborito siya ng mga customer na palaging pumupunta at bumibisita sa establishmento. Hanggang sa isang gabi, nang pauwi na sana si Diana mula sa kanyang mahabang araw ng pagtatrabaho, napadaan siya sa isang parke sa kanilang syudad. Nang bigla na lamang ay nakarinig siya ng mahinang ungol na nanggagaling sa damuhan. Kaya naman agad siyang nagtaka kung kanino ba nanggagaling ang tunog na ito. Dahan-dahan niyang nilapitan ang damuhan at sa sorpresa niya ay nadiskubre niya dito ang isang maliit na tuta na nagtatago sa mga halaman. Patuloy itong umiiyak at ginagalaw ang kanyang ilong sa bawat mga gilid. Lumalabas na tila ba giniginaw ang aso na ito dahil sa napakalamig na klima ng kanilang lugar at unti-unti nga itong nanginginig. Hindi na nga nakapagpigil pa si Diana. Kawawa ka naman. Paano ka napunta dito? Bulong niya sa kanyang sarili habang binubuhat ang tuta at nilalapit ito sa kanyang dibdib upang makaramdam ito ng kaginhawaan at mahawa ng init na nagmumula sa kanyang katawan. Bilang pasasalamat ay bigla na lamang tumahol ang tuta sa kanya. Sabay dinilaan na ang mga pisngi ni Diana.
Okay na, sige na, stop na. Huwag na akong dilaan, oo, naiintindihan kita. Pagtawa ni Diana habang nakikiliti sa pagdila ng aso sa kanya. Kaya naman, napagdesisyon na na ni Diana na dalhin ito sa kanilang bahay. At sa kanilang paglalakad nga ay unti-unti na rin namang guminhawa ang nararamdaman ng tuta. Nang makarating sa bahay, agad na pinaghandaan ni Diana ng maligamgam na gatas ang tuta at dinagdagan niya pa ito ng ilang kapiraso ng mga tinapay. Nang sa gayon ay tuluyan na ngang mabusog ang hayop at mababakas naman sa tuta ang gutom na kanyang nararamdaman. Hindi na nga ito makapaghintay habang nilalapag ni Diana ang kanyang pagkain. Maya-maya pa ay mabilis niya itong inubos. Hay, ano kayang dapat kong itawag sa'yo? Gusto mo, Spike na lang yung pangalan mo? Malakas na pagbibigay suhestyon ni Diana sa aso at tila ba'y sumasang-ayon naman sa kanya ang hayop. Malakas ding tumahol ang tuta at winagwag ang kanyang buntot. Maya-maya pa'y naglagay si Diana ng isang kumot sa sulok ng kanilang kusina upang dito muna manatili ang tuta na naging komportableng lugar naman para sa hayop na para bang pamilyar na siyang gawin ito dati pa. Nasorpresa si Diana sa kung paanong mabilis na nakakapag-adjust ang tuta na ito sa kanilang bahay. Ngayon, sa hindi inaasahang pagkakataon nga ay nagkaroon pa siya ng alaga. At dahil dito ay sobrang nag-iba ang pamumuhay ni Diana na kung saan ay napakaraming positibong bagay ang nararamdaman niya. Mabilis namang lumaki ang aso na si Spike at naging tradisyon na para kay Diana na tuwing sasapit ang Sabado at Linggo ay ilalakad niya sa parke ng kanilang syudad ang aso na kung saan ay malaya itong makikipaglaro sa ibang mga hayop katulad na lamang ng mga squirrels na naninirahan doon. Sa mga pagkakataon na ito, sobrang nakakaramdam ng labis na kasiyahan ng babae na kung saan ay gusto niyang tratuhin si Spike bilang kanyang sariling anak at gumawa ng mga espesyal na bagay para sa hayop. Kaya naman nag-isip si Diana kung papaano niya pa nga ba magagawang espesyal ang mga pagkakataon na magkasama sila ni Spike. Kaya naman ang naisip niya ay pakiusapan at manghingi ng permiso sa may-ari ng restaurant na pinagtatrabahuan niya kung pwede bang makahingi ng mga tira-tirang pagkain sa tuwing natatapos na ang kanilang trabaho. Na agad naman siyang pinayagan na gawin ito. Kaya naman, araw-araw sa tuwing umuuwi siya ay nagdadala siya ng mga tira-tirang pagkain mula sa kanilang kusina at ibinibigay niya ito sa aso. Hindi naman nakakagulat na laging masaya si Spike sa tuwing nakakatanggap siya ng mga tira-tirang masasarap na pagkain mula sa restaurant na pinagtatrabahuan ng kanyang amo. Sa paglipas pa nga ng ilang mga araw, makikita na sa kalendaryo kung ilang mga buwan na nga bang nagtatrabaho si Diana sa restaurant na iyon. Naging pamilyar na nga siya sa mga nagiging regular na customer nila.
At sa partikular na araw na ito, habang papasok siya sa restaurant, saglit na tinignan ni Diana ang mga tables upang mapansin kung meron bang mga regular na customer ang naroroon sa araw na iyon. Ngunit sa pagkakataon na ito, tila ba napakakonti lamang ng mga customer na kumakain sa kanilang establishmento. Meron lamang dalawang parokyanong nakaupo sa may gitnang table ng kanilang restaurant. Ang isa sa kanila ay madaling namukhaan ni Diana. Ang pangalan nito ay si Jonathan Davis, isang milyonaryo sa kanilang lugar na madalas namang bumibisita sa establishmento at kilalang kilala na siya ni Diana. Sa kabila kasi ng reputasyon ng lalaking ito na nagbibigay ng malaking tips sa mga empleyado ng restaurant, ay kilala rin naman si Davis sa pagiging arogante niya at makasarili. Kaya naman, mapapansin mo talaga ang lalaking ito kahit na napakaraming mga customer sa restaurant. Umaakto kasi ang lalaking si Davis na para bang pagmamay-ari niya ang mundo at wala siyang pakialam sa mga opinyon ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kaya naman dahil kilalang kilala na ni Diana ang lalaking ito, ay nilapitan niya si Davis at buong galang siyang nagsalita dito na merong mababang tono. Ngunit hindi siya pinapansin ni Davis na para bang nilalamon ito ng sarili niyang mundo. Habang nagpapatuloy lamang si Diana na obserba ng lalaki, ay napansin niya na may pumasok na panibagong mga customer. Tatlong mga customer na kung titignan ay para bang isang pamilya. Isang tatay, isang nanay, kasama ang kanilang nakababatang lalaking anak. At sa kabila ng hindi ganoon karangya ang itsura ng pamilya na ito, ngunit mahalata sa kanila na sobra silang mapagkumbaba. Ang bawat kilos nila ay puno ng pag-iingat, na para bang iniingatan nila na hindi sila makabuo ng kahit na anong uri ng komosyon o atensyon sa restaurant na iyon. Ngunit sa kasamang palad, ang presensya ng pamilya na ito ay nagdulot para mainis ang milyonaryong si Jonathan Davis. Kaya naman mabilis niyang dinuro si Diana at inakusahan ito. "Hoy ikaw, bakit hinahayaan mo akong umupo katabi ng mga pulubing to? Sino ba sila? Mga magsasaka ba to? At anong ginagawa nila sa ganitong uri ng lugar?" Ang mga nakakabastos na komento na ito ng milyonaryo ay nagdulot para halos mamutla ang mukha ni Diana. Kaya naman gusto niya kagad maayos ang sitwasyon na ito. "Wag po kayong mag-alala, sir. Hindi naman po magdudulot ng kahit na anong problema yung pamilyang yan," paninigurado ni Diana sa milyonaryo. Ngunit nanatili ang pagka-bad trip na nararamdaman ng milyonaryo. Kaya naman imbis na kumalma ay lalo pa siyang nagwala. Lalo kasing lumala ang sitwasyon sa mga sinabing nakakabastos na biro ng milyonaryo sa pamilyang nakaupo sa tabi niya. Habang si Diana naman ay nakakaramdam ng matinding pagka-awkward. Hindi na rin siya komportable sa sitwasyong kanyang nasasaksihan, lalong-lalo na sa pagiging bastos ng customer nilang si Davis, patungo sa mga tao na hindi naman ito kilala ng personal.
Ang hindi pamilyar na sitwasyon na ito ay nagdulot para hindi na sigurado si Diana kung ano nga ba ang gagawin niya at kung ano ang sasabihin niya kay Davis dahil nakikita niya naman ang pamilya na masayang kumakain ng ice cream ng magkakasama na para bang hindi nila pinapansin ang mga bastos na komento sa kanila ng milyonaryo, hanggang sa halos makaramdam na nga si Diana ng lagnat dahil sa tensyon na nabubuo sa pagitan ng dalawang panig. Gayunpaman, napansin ni Diana na para bang sanay na ang pamilya nito na makatanggap ng mga nakakabastos na komento mula sa mayayamang tao na hindi naman nakakaranas ng hirap na kanilang pinagdadaanan. Ngunit kahit na ganito ay nagpatuloy pa rin ang milyonaryong si Jonathan sa pang-aasar at pamamahiya sa pamilya. Napakarami niyang mga nakababastos na komentong ibinabato sa kanila. At sa nakakagulat na pagkakataon, nanatiling kalmado ang buong pamilya. Pinapakita nila ang kanilang katatagan sa harap ng walang modong pag-uugali ng milyonaryo. Ngunit para naman sa waitress na si Diana ay hindi niya na kinakaya ang mga sinasabi ni Davis sa walang kamuwang-muwang na pamilya. Kaya naman napagdesisyonan niya na na gumawa ng aksyon sa bagay na ito. Pasimple niyang kinuha ang kanyang cellphone, binuksan ang kanyang kamera at simulang i-record ang lahat ng mga kaganapang nangyayari. Ang bawat mga salita, bawat mga aksyon na nagmumula kay Jonathan Davis ay nakuhanan niya sa video. Halatang halata sa milyonaryo na ito na confident siya na walang kahit na sino ang pwedeng makapanglamang sa kanya. Sa kalagitnaan nga ng kanyang pagsasalita ay hindi niya na napapansin ang kanyang kapaligiran. Wala siyang kaalam-alam na binivideo na pala siya ni Diana. Maya-maya pa, matapos ma-video ni Diana ang buong kaganapan, ay agad niya itong pinost sa mga social media accounts niya. Alam niya naman kung gaano kalaking sugal ito para sa kanya at para sa kanyang trabaho. Ngunit para sa marangal na waitress ay hindi niya naman pwedeng hayaan na lamang ang milyonaryong ito na apak-apakan ang buhay ng ibang tao dahil lamang sa mas malaki ang pera na hawak niya. At hindi nga nakakagulat, mabilis na nag-viral ang video na pinost ni Diana na kung saan ay napakaraming mga tao at buong publiko ang nagalit dahil sa pinakitang pag-uugali ng milyonaryong si Davis sa restaurant. Hanggang sa umabot na nga sa punto na ang mga business partner nito ay nagsimula ng tawagan siya. Walang kamalay-malay ang milyonaryo na ito kung gaano nga ba karaming tao ang kanyang na-trigger dahil sa kanyang pagiging bastos. At ang ilan pa nga dito ay mga shareholders at co-founders ng kanyang kumpanya. Sa sumunod na umaga, tuluyan nang bumagsak ang kumpanyang pagmamay-ari ng milyonaryo at napakaraming pera nga ang nawala sa kanya.
Doon lamang nagsimulang mapagtanto ng milyonaryo kung gaano nga ba naging kabigat ang kanyang mga pagkakamali. At ang isa pang nakakagulat na pangyari, ang mga taong mula sa iba't ibang panig ng mundo ay nagsimulang magpadala ng pera mula sa mahirap na pamilya na ito na tinarget ng milyonaryo. At dahil sa nag-viral na video ngayon ay mas lalo lamang nakilala ng publiko ang pamilya na lumalabas na pamilya nga ng mga magsasaka. Ang mag-asawa ay nagngangalang si Patricia at si Howard. At ang hindi alam ng mga tao ay napakalaki ng problemang pinagdadaanan nila. Malaking parte kasi ng kanilang sakahan ang tuluyang nasira dahil sa sunog. Ngunit dahil sa kabutihan ng mga taong nakapaligid sa kanila ay naging sapat ang pera nila para manumbalik sa dati nitong itsura ang sakahan na pinaghirapan nilang buuhin. Pero hindi lamang doon natatapos ang lahat. Nakabili din sila ng panibagong mga equipment na talaga namang makakatulong ng malaki sa kanilang pagtatrabaho. Ang mga positibong pangyayari na ito ay naging posible lamang dahil sa katapangan na ipinakita ng waitress na mas pinahalagahan ang hustisya kaysa sa perang matatanggap niya sa milyonaryong si Davis. Ngunit ang naging aksyon na ito ni Diana ay hindi lamang nagkaroon ng malaking epekto sa pamilya ng mga magsasaka dahil nagkaroon din ito ng malaking pagbabago para sa kanyang buhay. Di kasi kalaunan ay nakahanap siya ng oportunidad para makilala ang anak ni Howard. Ito ay si Michael na isang mabuting binata at hindi inaasahan ni Diana na ang pamilya ng magsasaka na ipinagtanggol niya ay magiging bahagi rin pala ng kanyang pamilya. Matapos kasi ng anim na buwan na pagiging magkasintahan, napagdesisyonan ng dalawa na magpakasal na kung saan ay nabuhay sila ng sapat na wala man sila ganoong kalaking pera. Ngunit alam naman nilang wala silang tinatapakan na ibang tao. At para kay Diana, yon ang pinakamahalaga sa buhay. Kaya naman kung nagustuhan mo ang maiksing istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.